Si Catalino ay maraming katangian na kahanga-hanga. Siguro ang isa sa aming pagkakatulad ay pagiging matulungin. Siya ay maraming naitutulong sa kanyang mga kanayon. Ako naman po ay tumutulong sa aking magulang at kapwa sa abot ng aking makakaya. Ako po din ay tumutulong sa aking kaibigan kung ito po ay may problema. Nagbibigay po ako ng payo upang gumaan po ang kanyang mga iniisip o kung siya po ay may pinagdadaanan sa kanyang pamilya. Ang isa pa po sa pagkakatulad po namin dalawa ni Catalino ay ang pagiging mapagpakumbaba. Kung nanalo po ako sa isang contest, hindi ko po ito ipagyayabang. Si Catalino po ay mahilig magbasa at mag-aral. Ganoon din po ako. Hindi man po ako sobrang nagbabasa, ay alam ko naman po na sa bawat aralin ay may natutunan po ako. At kung may ginagawa po ang aking mga magulang, ako po ang nagbabantay sa aking mga kapatid. At pag may kailangan po sila, ako po ang nag-aasikaso sa kanila. Pagkakatulad pa po namin ni Catalino ay pinag-iisipan kung ano yung mga dapat gawin upang maayos na magawa ito. At pareho din po kami na mahilig gumawa sa madiskarteng paraan. Ayun po sa tingin ko ang pagkakatulad po namin ni Catalino sa istorya Nilubid na Abo. Ako po si Lexi Kyler T. Aliswag mula sa Grade 7 Armstrong. Maraming salamat po sa pakikinig at paalam!